Ayan na guys ulit. Hello guys, nandito na kami sa ano, Pambansang Museum sa Luneta. Sabi daw nila walang bayad. Ayan ang ate ko naglalakad. Gustong gusto niya na mamasyal sa museum. Ayan. Magalaw lang yung camera ko. Ayan, ayan. Ayan. Ayan ang ate ko, naglalakad. Ayan, guys. Ito ang National Museum of Anthropology. Ayan, guys. Dito kami pupunta. Tapos mamaya doon na naman kami sa may side. Doon sa isa. Hindi ko alam kung anong pangalan. Ayun, doon naman kami sa may National Museum of Natural History. Yan. Guys, ayan, ang raming tao. <laughs> Maganda rin dito. Ito, guys. Ayan na si ate. Umaakyat na hagdanan. Oh, ayan na. Video to. Ano ka ba? Hindi to picture. Ah, wait lang, wait lang. <laughs> Wait lang, o-off ko.
Pangit, may dala ako dito. Muna, sige.
Wait lang.